Ikaw ba sa tingin mo kapag nagdadasal ka ay direkta mong nakakausap ang Diyos? Mali ka kung ganun ang iyong paniniwala dahil ang sabi ng Biblia, nakikitungo ang Diyos sa atin sa pamamagitan ng kanyang mga anghel. At iyon ang ating mga tatalakayin ngayon. At kung gusto mo ang ganitong content, paki-subscribe na rin, paki-likes at paki-share, paki-hit ng notification bell. At narito ang siyam na uri ng mga anghel. Una nito ay ang mga serapim. Ang serapim or serapin, kapag plural ay serapim, kapag singular ay seraph. Ang seraph ay may mukha, kamay at mga paa. Meron din silang anim na pakpak. Ang apat na pakpak nito ay ginagamit nila pangtakip ng kanilang dalawang mga mata at pantakip ng kanilang katawan. Ginagawa nila ito para hindi sila mabulag sa sobrang liwanag ng Panginoong Diyos. At ang dalawa pang pakpak ay ginagamit naman nila ito sa paglipad. Sa lahat ng uri ng mga anghel, ang serapim lang ang pinakamalapit o nakakalapit sa Panginoong Diyos. At sila ay sumisigaw ng Holy, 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 at wala itong hinto sa pagsamba ng Panginoong Diyos. Ang serapim ay nag-aanyong ahas kapag sila ay narito sa earth o sa mundo ng mga tao. Ang ahas na kumausap kay Eva upang linlangin ito para kumain sa ipinagbabawal na prutas ay isang serapin na si Satanas. Ang mga dragon na pinaniniwalaan sa Japan at China, sila ay mga serapim na kilala sa tawag na Ancient Serpent. Sa kasalukuyan ay wala na ito ngayon dahil ginawa na silang mga higanting bato. Ang pumapangalawa sa hanay ng mga anghel ay ang mga kerubin. Kerubin kung plural at seraph naman kung singular. Ang totoong itsura ng kerubin ay hindi yung nakikita natin sa simbahan na mga cute na bata. Ang mga totoong kerubin ay ganito ang itsura. Ang mga kerubin ang tagabantay sa mga pangyayari sa buong unibersiya at tagabantay sa kaalaman ng Panginoong Diyos.
Ang mga kerubin ay paulit-ulit na nabanggit sa Biblia dahil sila ang ipinadala ng Panginoong Diyos doon sa Garden of Eden nang magkasala sina Adan at Eva. Sila ang nagpalayas nina Adan at Eva. Ang pumapangatlo sa uri ng mga anghel ay ang thrones. Ang mga thrones ay ganito ang itsura. Ang mga thrones, ito ang karwahe o sasakyan ng Panginoong Diyos. Dito sa lupa, kung mayroon tayong mga sasakyan, mayroon tayong iba't ibang uri ng mga sasakyan, magagarang mga sasakyan. Sa langit ay ito naman ay ang mga thrones. Ang pang-apat na uri ng mga anghel ay ang mga dominions. Sila ang heavenly governors or governor pangkalawakan o pangkalangitan. Sila ang nagpapanatili balansi ng mundo ng mga espiritu at ng mundo ng mga tao. Pinapanatili nilang balansi ang good at bad, ang kasamaan at ang kabutihan, o yin and yang. Sila ay tagatanggap ng utos mula sa serapin at kerubin. At pinapagawa naman nila ito sa mga mababang uri ng mga anghel or worker bee angels. Ang pinaka-main purpose ng mga dominions is to make sure that the universe is remains in order. Ang panglimang uri ng mga anghel ay ang mga tinatawag na virtues or sa singular virtue. They are the in charge in maintaining the natural world and inspire living human in areas such as science. Sa madaling salita, sila ay mga nature lover. Then, sila pala ang taga-inspire sa mga scientist. Sila ang taga-gabay sa mga scientist. Nagbibigay ng idea sa mga scientist. Sila din ay tagatanggap ng utos mula sa mga uh, nakataas na anghel sa kanila, mga serapin, kerubin at dominions. Ang utos na ito ay kino-convert nila into miracles para sa mga deserving na mga scientist, musician, mga artist at healers who work with the power of love. So, itong mga musician, scientist, artist, healers na nagtatrabaho sa kanilang passion and love, sila itong mga deserving na makatanggap ng mga miracles o miracles o milagro. Aba, ang mga virtues pala ang nagbibigay ng idea sa mga inventor. O, di ba? Yung mga naka-imbento ng iba't ibang mga produkto, naka-imbento ng iba't ibang mga instrumento, lahat-lahat na. Ito palang mga virtues ang nagbibigay ng miracle. Grabe, di ba? Pero galing ang utos sa taas, mula sa seraphim, cherubim, thrones, at dominions. Ang pang-anim na uri ng mga anghel ay ito ang mga powers. Ang mga powers ay tulad din ito sa ating mga armed forces. Nandito na, kombinasyon na ito ng mga pulis, sundalo, lahat-lahat na. Sila ang mga borders patrol o tagabantay between the boundary of heaven and earth. So, panatili nila na walang makalagpas na tao na makapunta doon sa boundary ng heaven and earth. At lalong-lalo na walang makapasok na demonyo sa boundary ng langit o heaven. Dito sa mundo natin sa earth, nakikisalamuha sa atin ang mga powers. They are serve as advisors in terms of religions, theology, and ideology. So, ibig sabihin pala, marami pala talaga dito sa mundo natin, naghalo-halo na ang mga angels na powers at mga demonyo na powers na nagsisilbing advisors. Advisors in the sense na nakikitungo o nakikiusap ito sa ating mga intuition. Pag sinabing intuition, ito yung basta-basta na lang pumapasok na idea sa ating utak. Sa tuwing nag-iisip tayo o mayroon tayo sa kalagitnaan ng problema or kung ano ang iniisip natin na solusyon sa ating mga problema, biglang may papasok na idea. Ito yung intuition. So yung idea pala, nanggagaling ito sa mga powers. Kung ikaw ay nasa larangan ng mga relihiyon, theology at idea. Ang pangpitong uri ng mga anghel ay ang mga principalities. Sila ay tulad ng mga principal sa eskwelahan na nakikisalamuha sa atin. Malaki ang kanilang papel to guide our in- entire world. They are in charge of religions and politics. Gumagabay talaga sa atin ang mga anghel na ito, lalo na sa mga kaparian at sa mga politiko. Pero tandaan natin na sa mundo natin ay dalawa ang klase ng mga uh, principalities. May mga principalities na mga anghel at mayroon ding mga principalities na nakatira dito sa lupa ang mga demonyo. Ang pangwalong uri ng mga anghel, ito naman ang mga archangel or mga arkanghel. Ito na ang mga mas kilala natin. Lagi itong nababanggit. Ang mga pangalang Michael Arcangel, Raphael Arcangel, Gabriel Arcangel, Roriel, Uriel Arcangel. Sila ay mga sikat dahil sa uh, lagi itong nababanggit sa Biblia. At ang panghuli, ang ikasiyam na klase o uri ng mga anghel ay ang mga guardian angels. So ito yung mga uh, working bee angels. Uh, ito ang mga pinaka, pinakapanghuli. Ito ang mga messenger from God. Ito yung mga ordinaryong anghel tulad natin mga tao. Ito yung mga masa. Ito ang uh, talagang pinakamarami sa kanila, ang masa or working bee angels. So ito palagi ang laging uh, gumagabay sa atin dahil sila ang ating mga guardian angels.